Okay, good day. Home finishing journey na naman natin. Ah. So wala tayong magawa. <laughs> uh, lagyan na lang natin ng nosing to. Uh, dagdag ganda and dagdag gastos and dagdag safety na. Although hindi na naman na tumadulas, pero lagyan na lang din natin ng nosing. And problema kasi dito sa mga hagdan na straight to finish is nauupod yung kantuhan kada apak. Araw-araw man lang naaapakan. Nauupod at mauupod yan. Tapos hindi mo mamalayan, hindi na pantay to, hindi na pulido yung uh, kantuhan niya. So, lagyan natin ng nosing. Pero ang nabili natin nosing, sa tagal nating pumili, ito ang nanalo. Yan, paano ba ito? Ang haba eh. So, kakatingin pa natin to. Nabili lang natin sa Shopee. Yan, stairnosing. Na, yan, matigas, diba? Ano ba ba to? Plastic. Mas makunat na plastic. Yan. P V C plastic yata. P B, U P V C. U P V C nosing yan. Merong U P V C rope, meron ding U P V nosing. So, eto napili ko kasi ayoko ng aluminum. <laughs> Kasi ano yun, pag araw-araw, pag umaapak, lumalagitik. No, eto medyo, ayan, malambot siya. Parang ano, hindi siya lalagitik na parang lata. Sa aluminum kasi, uh, araw-araw na apakan, uh, paminsan, mm, naglulus siya sa pagkakapit. Yung iba tinutornilyo yun, yung iba dinidikit lang pero naglulus, tas lalagitik na ng lalagitik. So ito napili ko. Siguro naman hindi ganun kalakas ang lagitik na ito. Although meron pa na itong isa mas mura eh. Tsaka mas mura to pala. Meron pa, pero mas, may mas mura pa dito. <laughs> Yung rubber naman na nakarolyo na. Eh, kako baka madaling maupod. Kaya ito na lang. Tsaka matigas solid. Yun, rubber talaga literal eh. Tapos may double adhesive sa likod. Ito, walang double adhesive. So, tingnan natin ano bang pandidikit natin dito. O, paano ba? Itornilyo ko? Dikit na lang para hindi mahirap. Hanap na lang tayo matinong pandikit. Okay, so abangan nyo. Kung putulin ko muna kasi makipot lang tong hagdan namin dito. Isang pang isang tao lang <laughs> actually. One way. So, putulin ko muna sa kalahati kasi ang sukat nito is one twenty yung nabibili sa Shopee. Pinaka ano, ideal niya na sukat. one twenty by fifty millimeters. Tapos maliit na Ano ba to? eighteen millimeters sa vertical. Ayan, tapos may groove. Yung groove niya sobrang makapit kasi may linya. O, putulin ko to sa kalahati. Kasi ano lang to eh, sixty, sixty-five centimeters. No? Eh, ito one twenty. Eh, putulin ko sa kalahati, sixty. <laughs> Magkakaroon lang ng awang. Pero okay lang naman yun kasi sa gitna lang naman kadalasan tumatapak ang tao. Hindi man tumatapak yan sa gilid. So kahit wala nang nosing dyan, okay lang. Pero mas maganda kung buo. Eh, ito nagtitipid tayo. Eksakto na lang natin sa kalahati para makarami tayo ng steps. Tapos isentro na lang ng pagkakalagay para maganda tingnan, no? So putulin ko muna to. Tapos abangan nyo kung anong pandidikit natin dito. Hindi ko pa rin naiisip eh. Ano ba? Ah! Meron pala ako doon. <laughs> Sige, sige, sige. Tingnan natin.
Yan, ito pandidikit natin. So ano lang din naman to, Shopee. Oh, galing China. Parang version nila ng No More Nails to eh, ng Bostik. Yan, oh, free nail glue. Siguro naman, ubra naman yan. Kaya yung iba, No More Nails lang din naman ang ginagamit. <laughs> Either No More Nails o epoxy. Ito, ito lang, ito meron tayo dito ngayon. Sana tumalab. Although resin naman to yo. Mas matibay ito kaysa sa No More Nails ng Pilipinas, no. So may tira lang ako, tira-tira lang namin to dito. So maginamit to. Tapos sinisilan. So tingnan natin kung gaano kakapit. Yan pala. Hindi kita. Yan, paggupit namin, hindi pa yan butas dun sa loob ah. Ayan, ginupit ko itong ano niya, pinaka, pag binibili kasi ito, sarado sa nakasilyado pa yan. Pag ginupit natin to, yan, hindi pa yan butas talaga. Oh, nasaan na ba focus yan? So, bubutasin pa natin yan. May parang aluminum uh, foil dun sa loob eh. So, butasin natin. Oh, yan, butas na. Diba? No More Nails lang din ng China. <laughs> Kasing kulay sila. Although mas maputi lang ito ng konti. Ah, uh, saan ba ginamit ito?
Sa P V C, ano yata ito? Sa pinang... Ewan. Basta no more nails siya. Yan, ganyan natin siya nilagyan. Wala lang kasi yung taga-video, kaya nilagyan ko na. So, isang straight sa mga uh, malapit dito sa edge niya. Tapos isang pasigsag sa gitna. Ito para hindi pasukin ng tubig kapag sakaling may matapon na tubig dito. Lagay tayo sa mga edging. Tapos yan sa gitna. Testing natin. Ano pa naman to? Wash stone. Sana kumapit. Ayan. Uh, kapit naman. Malagkit eh. Kung matagal tumatuyo, hintayin na lang natin. Tapos pag di umubra, pwede pa naman tornilyuhan yan dito. So, so tornilyuhan na lang natin kapag di kumapit. No more nails, wala akong masyadong tiwala. Okay, tapos na. Dito ko na lang kinabit sa ibabaw, no? So, para pababa tayo. Hmm. So, sixty yung... Actually, hindi exactly sixty. sixty-one yung haba. <clears throat> Pero ganyan ko na lang in-install since mas malapad yung hagdan. Hmm. <clears throat> uh, sinentro ko na lang. Tapos, hindi ako kontento na dinidikit lang to, no? Ewan ko ba ba't yung iba dinidikit lang nila ng epoxy o no more nails eh. Pero ako, tutornilyo ko to. Wala lang akong tornilyo ngayon, pero mas maganda na nakatornilyo yan. Although madikit naman, oh. Pero araw-araw kasi naapakan, may tendency matanggal yan. Hindi ako satisfied na nakadikit lang. So yung mga nagdidikit-dikit dyan ng nosing lang, uh, mas maganda na itornilyo nyo, please. <laughs> No? Kasi sa araw-araw na gamit, matatanggal din yung dikit. Tingin ko ah. Ayan. Ang ganda ba? Parang hindi ah. <laughs> Anyway, dagdag lang naman sa ano gagawin natin. Kahit hindi madulas yung hagdan, nilagyan ko pa ng nosing. Ubra na na walang nosing eh. Pero for the vlog lang kasi, nag-nosing tayo. Ah, P V C na stairnosing. Hindi siya maano, hindi siya malagotok oh. Pag naapakan, hindi siya malagotok na parang lata na kagaya ng aluminum. Oh, yan. Yun lang. Sana may nakuha kayo kahit paano na. At sa mga susunod pa nating video na pwedeng i-review.